Hello, what up mga kabakyard? Pupunta tayo sa bundok mga kabakyard. Kaya titingnan natin yung ano ko doon. May nag-uuling doon eh. Yung inaanak ko na si Jiboy. Nag-uuling sila. Sila mag-ama, nag-uuling sila doon. Ayun oh, usok oh. Dito na tayo sa bundok mga kabakyard. Sisilipin natin yung uling ng aking inaanak. Ayan, tingnan natin kung nandito siya. Aba, andyan nga siya oh. Ayan oh. Napakasipag itong bata na ito, si Jiboy Mix. Ayan, may dala-dala pa siyang pala oh. Ayan. Good morning, boy. Morning. Ano, sinigahan nyo na pala yan. Ayan siya mga kabakyard oh. Ayan oh, si Jiboy Mix oh. Ah, oh, ayan oh. Kailan lang sinindihan yan?
Karang araw.
Karang araw. Oh, mag-good morning ka muna sa fans natin.
Morning.
Oh, anong ginagawa mo dito?
Nag-uuling.
Eh, ikaw lang mag-isa?
Oh, andiyan pa po sa taas.
Ah, tapos ikaw lang nagbantay dito.
Oh.
Ayan mga kapatid oh, siya lang nagbantay dito sa uling nila oh. Ayan oh. Ikutin natin nilang uling mga kabakyard. Ayan, natakpan na ng ano. Takpan na ng lupa sa yero. Ayan oh, umuusok na oh. Ito yung kubo nila, diyan sila natutulog. Ayan oh. Paggabi. Ah, grabe usok. Ayan oh. Ayan oh. Pera na to boy, no? May pambaon ka na. Kaya ka nag-uling para pambaon mo.
Oh.
Pambaon at saka pambiling ulam nyo. Ayan, napakasip.
Karneng baboy.
Ah, karneng baboy.
Oh.
Tapos?
Ano, dinala ni Kuya Ricky, nagtitinda siya.
Ah, ayan mga kabakyard siya oh. Sila nag-uling dito mga kabakyard. Ayan si Jiboy Mix, inaanak ko to eh. Napakasipag na bata yan siya. Ayan oh, nag-uling siya dyan. Kailan hanguin yan?
Sa ano? Sa Oo.
Bukas, Sabado pa. Buong mag-araw yan sila. Ilang araw yan na usok-usok?
3 araw.
3 araw pa lang yan na usok mga kabakyard oh. Tingnan mga kapatid oh. Ayan, dito yan sa bundok nila ni Jiboy Mix. Ayan siya oh. Oh, magbabay ka na sa ating mga fans.
Bye-bye.
Sabihin mo, please subscribe, share sa Amel Backyard Vlogs.
Ano kaya please mag ano, subscribe.
Subscribe na Kay Amel Backyard Vlogs.
Amel Backyard Vlogs.
Para matulungan ako ninong Amel Backyard Vlogs.
Para matulungan ako ninong Raul Amel Backyard Vlogs.
Vlogs. Para may ano, para may pambaon sa school ano.
Oh.
Oh, ayan si Jiboy Mix, ayan siya. Naguling siya, tingnan mo yung paa niya, napakarumi. Sa ibang bata pa to mga kabakyard, real talk lang ah. Ang ibang mga bata ngayon nasa Kundi sa loob ng bahay, nakahawak ng cellphone. Yung iba nasa computeran o iba nasa mall siya. Ang hawak niya, ano hawak mo yan? Pala?
Oh.
Oh, hawak niyang pala. Tapos, ano yung hawak mo? May Ah, nangunguha ka ng sili pang ano yung pang ulam nyo?
Sili. Hindi sa ano lalagay sa karneng baboy.
Ah, yan pala, yun may nangunguha rin pala siya ng sili yan, mga kabakyard. Oh. Yan ah, napakabait itong inaanak ko si Jiboy Mix. Talagang tumutulong siya dito sa kanilang hanap buhay sa kanyang pamilya. Tinutulungan mo sila, mama mo, papa.
Opo.
Siya giya, giya-giya din ano.
Oo.
Oh, sana anong sabihin mo sa mga makanood dito? Anong hingiin mo sa kanila?
Tama kayo ang pira sa inyo.
Ah, bigas no.
Oo.
Mga pambiling bigas no. Oh, sige lang. Pag nagka-pera tayo, baka mabigyan kita ng ano, yung bigyan kita ng pangbaon mo sa school ano. Pag nakasahod na tayo sa YouTube ano. Ayan si Jiboy siya. Bye-bye na.
Bye-bye.
Ayan, ito mga kabakyard, ito si Jiboy Mix. Nandito kami. Ayan. Yan, napakabait na bata yan si Jiboy Mix. Kaya sana kung may maluwag na pira, bigyan natin ng unti siya. Oh, salamat na.
Salamat.
Oh, bye-bye.
Bye.
Ayan mga kapatid, maraming salamat. Thank you. Thank you for watching. Please subscribe at share sa aking maliit na channel para makatulong tayo kay Jiboy Mix. Bye-bye!